Di ba? Iyon yun sila. Wala silang bearing. Kaya, one of these days, magugulat ka na lang, may binabasag ako yung nguso, yun na yung Food Genius. Confirm yun. Tapusin ko lang to humanitarian ko. Kung makikita mo, lahat ng mga pinopost doon, inanalyze kong mabuti eh. How come, how come, how come? Marami, marami, marami. Matagal ko inanalyze. Tapos pinatriangle ko yung IP address. Nakuha ko yung location. Nakuha ko yung location. So, kukuha lang tayo ng timing. Iririgalo ko sa inyo yan. Dudurugin ko mukha nun, no? Yung ngipin nun, babasag-basagin ko talaga yan sa harapan ninyo. Yes. Yes. Kuha ko na yung IP address. Pati yung balyena, matapos to, matapos yung humanitarian ko, okay. Eh, pati yung yama na balyena, dudurugin ko nguso nun. Pati yung asawa nun. Oh, ano lang, wala namang malalim. Hindi ko naman totodasin kasi bawal sa batas yun eh. Eh, syempre, galit ako, yun lang. Babasagin ko lang yung nguso nila pare-parehas. Yes. Oh, syempre, magdidemanda. Eh, may warrant of arrest sila. Kulong sila. <laughs> Oo. Hindi po ako titigil sa paghanap sa kanila. Tatapusin ko lang muna tong ating mga humanitarian.